Hi guys, Ma'am Julie Vlog.
Hi guys! And for today's video ay samahan nyo nga ako sa aking mga kaganapan ngayong araw. Maaga nga akong gumayak dahil nga pupunta ako ng PSA Calapan. Inagahan ko nga ng alis dahil nga kako pagdating ko doon na hindi masyadong mahaba ang pila. Pagdating ko nga dito sa PSA Calapan ay hindi naman ganun karami ang tao. Hindi ko nga pinapasok ngayong araw si Amber at wala ngang mga magaintindi na pagsundo mamaya pagkatapos ng klase. Iniintay ko nga na tawagin yung aking number at dahil nakaredy na nga itong aking mga ipapasa. Nung makakuha na nga ako ng PSA ay dumiretso na nga kami dito sa Robinsons Calapan. Hindi na nga ako pumasok sa loob dahil medyo hapon na nung natapos ako ng pagkuha ng PSA. Sumakay na nga kami ng van para makauwi na ng Socorro. Pagka-uwi ko nga sa bahay ay nakita ko agad tong saging, nakakaiba ang itsura. First time ko nga lang pala makakita ng gantong saging. Ano kaya yung tawag dito sa gantong saging? I-comment nyo na lang sa comment section kung anong tawag dyan sa inyong probinsya. Kinabukasan nga ay hindi ko alam kung anong trip nitong batang ito. Nilagay ba naman ang balde sa kanyang ulo habang naglalakad? Ay ikaw bata ka, pag ikay nadapa-dapa diyan, ay siya ka. Pagsakulit mo man din. Shout out nga pala sa may-ari ng mga sinampay diyan. Happy Fiesta, Barangay Kalokmoy, Charis. And fast forward, kinabukasan, ako ay tumulong dito kay tita na magtinda ng isda sa palengke. Pagkatapos ko naman tulungan si tita na magtinda ng isda, ay ako'y umuwi muna para magluto ng sinabawang isda. Binigyan nga ako ni tita ng mga ilang pirasong isda para na ngang sabawan ito at para ngang kamatisan na lamang. Isang beses ko na nga lamang hinugasan dahil nahugasan na nga ito dun sa palengke. At nung nahugasan ko na nga itong isda, ako'y nagsalang na nga ng kaserola din sa kalan. Inilagay ko na nga diyan yung hinugasan nating isda at lalagyan ko na nga ito ng isang tasang tubig. At nang malagyan ko na nga ng isang tasang tubig, ito'y pakukuluin ko ng mga ilang minuto para lumabas yung pinakasebo nitong isda. Tinakpan ko na nga itong kaserola para mabilis kumulo ang ating isda. Habang inaintay ko nga kumulo ang ating isda ay maghahiwa muna ako ng mga samya natin din eh. Pag ako'y nag-uulam ng may sabaw, hindi talaga nawawala itong sibuyas dahil isa to sa nagpapalasa ng ating sabaw. Medyo binilisan ko na nga yung aking paggagayat ng sibuyas para naman mahiwa ko na nga itong susunod nating samya. At dahil nga sa mahal na mga bilihin ngayon, isang pirasong kamatis na lang muna ang aking ginamit at hinati ko na lamang sa walo para dumami. May paminta din pala akong binili at dalawang siling green.
Dahil nga wala akong nabiling pechay sa palengke, itong malunggay na lang ng kapitbahay ang aking inilagay dito sa isda para naman kahit papano ay may gulay tayo. Hindi ko na nga hinimay itong malunggay dahil hassle na nga ako sa oras. Kumukulo na nga pala tong isda natin at tinanggal ko na nga aring mga lumutang na sebo. Kailangan nga pala natin tanggalin yan dahil dumi yan ng mga isda. Matanggal ko na nga yung mga sebo ay nilagay ko na nga aring mga samyang ginayat. Merong kamatis, sibuyas at dalawang siling haba. Ilagay ko na rin pala dyan yung dalawang pirasong durog na paminta na binili ko sa tindahan. Naglagay na rin pala ako ng dalawang patak na asin para medyo naman may alat yung ating sabaw. Nilagyan ko na rin pala ng Magic Sarap para naman namnam ulam. Ilagay ko na nga lahat ng pampalasa, ay nilagay ko na nga itong gulay habang kumukulo ang ating isda. Hinalo ko na nga lamang ng bahagya para maluto ang ating mga malunggay. Tapos nga mga kalahating oras ay luto ng ating kinamatisang isda. And fast forward kinabukasan ay nanghiram nga muna ako ng baby dito sa aming kapitbahay. Ang pangalan nga pala ng babyng ito ay si Loja Nicole. Nakipagbardagulan nga muna itong baby na ito dito kay Amber at kay Naynay. Cute naman ng batang ito, naitik-itik pa eh.
Sino maganda? Eee! Elodia? Si Elodia maganda. Elodia, feel at home yarn? Eee, pero buyag ang taba na ni Elodia. Eee! <laughs> So, Elodia! Eat! Ah. Ah! Eee! Elodia, ikaw. Eee! <laughs> Cutie. Bulaga.
At kinahaponan nga, alas 4 ng hapon, pagkatapos ko magsundo sa eskwela ng aking anak, ay pinabahog ko muna ang aming inahin. Umaga at hapon ko nga pala pinapakain itong si Mami Pig dahil nga medyo busy nga ako sa tanghali. Hintay ko nga pala munang matapos sa pagkain si Mami Pig dahil nga paiinumin ko siya ng 4 na tabong tubig. Ganito lagi ang ginagawa kong routine ng pagpapakain at pagpapainom kay Mami Pig dahil nga para mas lalong mabilis lumaki yung kanyang baby sa tiyan. Ang karaniwang hanap buhay nga dito sa Mindoro ay itong pagbababoy dahil nga medyo malaki ang kita dito. Nung matapos ko nga pabahugin itong si Mami Pig, ikinagabihan ay nagluto na nga ako ng aming pang-ulam ngayong gabi eh. Inuna ko nga hiniwa diyan itong sibuyas. Adobong baboy nga ang aking naisipang iluto ngayong gabi dahil nga nagkatay si tita kaninang umaga ng baboy.
Umorder nga ako ng 1 kilo para naman kahit papano ay medyo madaming aming ulam ngayong gabi. Sana all. Nilisan ko na nga yung paggagayat ng sibuyas diyan para nga maisunod ko na nga dikdikin itong bawang. At dahil nga medyo gumagabi na ay binilisan ko na nga ang pagdidikdik ng bawang at pagtatadtad din eh. Naglagay na rin pala ako ng 2 pirasong laurel at pisong pamintang durog. At nung mairedy ko na nga itong mga samya at eto, nahugasan ko na rin yung binili kong baboy kina tita. Ganyan karami ay 250 lamang. Bagong katay naman ito kaya ginrab ko na kahit medyo pricey. Nung mahugasan ko na nga aring karneng baboy ay nagsalang na nga ako ng kaserola din sa ating kalan. Naglagay na rin pala ako ng kaunting mantika at hihintayin kong uminit ito bago ko ilagay itong ating mga samya. Nung uminit na nga itong mantika ay nilagay ko na nga agad itong sibuyas. Isinunod ko na nga ilagay din yung ating bawang na tinadtad. Amoy pa lang nito ay sobrang nakakagutom na. Sinangkutsa ko nga muna ng saglit para na medyo crispy yung ating bawang at sibuyas. Sinunod ko na nga ilagay dyan yung ating hinugasan na karneng baboy. Ganyan pala karami yung 250 pesos na binili ko kay tita. Nung masangkutsa ko na nga rin sa bawang at sibuyas ay tinakluban ko muna ng kaunti para magtubig yung ating karneng baboy. At habang hinahantay ko nga magtubig yung ating karneng baboy, ako'y nagkape muna din sa isang tabi at ako'y naalis ng antok. Dahil medyo maaga din ako nagising sa umaga dahil nga may estudyante. Nung mabalikan ko nga itong karneng baboy at eto na siya at medyo kumukulo na nga at nagtubig na nga siya ng kaunti. Ito na nga pala yung magiging sabaw ng ating adobong baboy. Pag magluluto nga pala kayo ng karneng baboy ay medyo hinaan nyo lang ang apoy para pagkaluto ay sobrang lambot. Habang kumukulo nga itong karneng baboy ay nilagay ko na nga itong 2 pirasong pamintang durog. Binuhusan ko na din pala ito ng Datu Puti Suka. Oh, Datu Puti Suka. Baka naman. Tansyado nga lang yung paglalagay ko ng suka diyan dahil nga medyo gabi na at medyo gutuman na nga kami. At nung mailagay ko na nga yung suka ay tinakluban ko na nga ulit para medyo kumulo naman ng maigi. Nung mabuklat ko nga rin taklob ay sobrang kumukulo na nga itong karneng baboy. Sa palagay ko ay medyo luto ng ating karneng baboy. At nung mailagay ko na nga yung suka, syempre lalagyan din natin siya ng toyo. Syempre, Datu Puti yarn. Oh, Datu Puti, baka naman talaga. At nung mailagay ko na nga rin Datu Puti toyo ay isinabay ko na nga ilagay itong dahon ng laurel. Nilagyan ko din pala ito ng Magic Sarap para naman ulam namnam. Charis. Tinakloban ko nga muna ulit para na nga mas lalong maluto yung ating karneng baboy. At nung mabuklat ko na nga ulit yung takip ay luto na ang ating adobong baboy.
Kaya pala hindi ko mahango-hango itong ating ulam dahil nga ay may nakalimutan akong ilagay. Itong asukal na tansyado lamang para sa pampabalanse ng ating lasa. At dahil nga 1 kilo mahigit itong ating karneng baboy, ay tatansyahin ko muna yung paglalagay ng ating asukal. Medyo matamis kasi yung aking panlasa. At eto na, tunay nang luto ang ating adobong baboy. Kain tayo! Sureball na naman, ubos na naman ang kanin sa kaldero. Naglagay din pala ako ng dalawang siling labuyo para naman kahit papaano ay may sipa ng kabayo. Oops, teka lang. Siyempre, tetestingin ko muna kung sobrang lambot na ba ng ating taba diyan. Pagtusok ko pa lang dun sa tinidor ay sobrang lambot na, parang jelly ace. Charis! Fast forward, kinabukasan, dahil nga hindi nakapasok si Amber nung Huwebes, ay medyo maaga nga kami ngayon din sa school. Naupo ko nga muna si Amber dito sa lamesa bago nga ako umuwi para magpaligo ng aming inahin baboy. At dahil nga medyo maaga nga kami din sa school ay nag-stay muna ako ng mga ilang minuto para bantayan nga dito si Amber. At habang binabantayan ko nga din si Amber, ito ang dalawa hindi magkaintindihan kung ano bagang inapag-usapan. Wari ko'y nagamaritesan, agang-aga man din. Alas 8 na nga ng umaga ay umalis muna ako ng school para nga umuwi muna at para labhan nga itong mga aming mga labahin. Sayang naman din kasi yung oras kung mahihintayin ko si Amber ng 2 oras doon sa school. Suot ko, suot ko na nga muna itong mga nakababad na puti dahil nga para nga may masuot kinabukasan. Ito palang araw-araw kong ginagawa dahil ito naman talaga ang buhay ng isang nanay. Araw-araw nga pala ako naglalaba dahil minsan ay walang tubig yung irigasyon dito sa amin. Bukod sa mahirap ang tubig ay tuwing hapon ay naulan din sa Mindoro. Kaya nga habang matingkad ang araw ay binabanatan ko na ng laba para hindi nga matambakan sa susunod na mga araw. O kayo mga mare, ano bang mga routine nyo sa bahay? I-comment nyo na lang dyan sa aking comment section. O siya, dyan na muna kayo, ako'y maglalaba muna. Huwag nyo hong kalimutan i-follow itong aking page. See you on my next mini vlog. Ingat kayo palagi. Bye!